Hello guys, magandang hapon po ulit sa inyo. Ngayon guys, maluto ulit tayo ng bihon para sa merindalan. Dahil sa araw po na ito guys, birthday ng aking panganay na anak. Medyo konti lang guys ang lulutuin ko naman. Isang bihon lang. Para lang po sa amin. Ay, dahil paborito ng anak ko tong kikiam. Kaya kikiam lagi guys ang hinahalo ko sa bihon. Ayan. Ito guys pala guys, yung ilalagay natin na bihon. Ito lang guys. Tamang merindalan lang namin dito sa kapitbahay. Ayan guys. Bali guys, inuna ko muna tong aking panghalo sa bihon para hindi masyadong madurog yung gulay at medyo maliit lang yung ating kawali. Bali, inuna ko muna tong ating panghalo, pangsahog sa bihon. Ayan. Nakikita niyo guys, medyo okay na siya. Pwede rin naman guys ihalo na to habang sabay-sabay. Kasi yung gulay, papanghuli mo. Pero ito guys, ang gusto ko, igisa ko muna yung pangsahog. Saka ko ilalagay pagkapag luto na yung bihon mamaya, saka ko i-mix doon. Guys, medyo ayos na to guys. Sapok lang natin yung gulay. Ayunin na natin at malagay ulit tayo ng uling para sa ating bihon naman. Sige guys, sana magustuhan nyo guys ang ating video ngayon. Maraming salamat.